Good day. So for today's video, pupunta tayo ngayon sa Area 2, Lupang Hinirang, Port State, Barangay San Antonio, Paranaque City para mag-donate ng mga damit. So punta na tayo, samahan nyo ako. Ipin muna natin tong address para sigurado at hindi tayo maligaw. Itong Port State na kasi na to, medyo malaki talaga to. So kahit tubong taga Paranaque tayo, itong Port State na to ay medyo malaki kaya hindi natin to saulado. So itong sunog na to, nabalitaan ko lang to sa classmate ko dahil nagpost siya sa FB na isa sila sa nasunugan dyan sa Lupang Hinirang Port State. Naging high school classmate ko siya, hindi ko lang matandaan kung anong section kami naging mag-classmate. So yung sunog, nangyari siya noong November 8, 2023. Nagsimula siya noong sabi niya 8:50 ng umaga and then na fire out naman siya nung mga 10:44, mag-11 AM na siya ng umaga. And then sabi niya sa akin, for almost 36 years daw, ito daw yung first time na nagkaroon ng sunog dun sa area nila. So since off duty natin ngayon at wala tayong pasok, so chinat ko siya, nag-volunteer ako na magbibigay ako ng mga damit. So sabi ko sa kanya, more or less nasa 250 pieces to. So nagpunta tayo ng November 10, 2023. So halos 2 days ago na simula nung nagkasunog. Kaya kung mapapansin nyo mamaya sa mga video, medyo hindi na siya ganong kakalat kasi nalinis na siya ng Paranaque City government natin at saka ng Barangay San Antonio. Yun, nandito na tayo sa Port State Subdivision. So ito, 3 kilometers away lang naman to simula sa bahay namin. So mabilis lang yung biyahe natin. So nandito na tayo sa area, tawagan na natin siya para maibigay na natin yung donation natin ng mga damit.
Sige na lang bukas. Ah, sige. Sige, una ka na. Sundan kita. Ah, medyo maluwag naman pala. Kaso nga lang sa kotse, medyo ano to. Oh, may ang hirap. Kaya tama lang, nagmotor ako. Ah, dito hindi inabot, no.
So itong mga i-donate kong damit, so mga blouses to at saka dress. So ito galing to sa online business namin sa Shopee. Okay, so imbis na ibenta namin siya, ito yung mga sale item sana namin. So imbis na ibenta namin siya, na pagkasunduan namin ni Mrs.
Buti na lang, di tayo nagkotse.
na yung mga ganitong sale items namin once na magkaroon ng mga natural disaster, ito katulad nga to ng sunog, eh i-donate na lang namin to.
Medyo mahirap pala dito pumasok. Iba-iba eh.
So talagang nagtatabi kami ng mga paninda namin para dito sa ganitong mga pangyayari. Dahil alam naman natin pagkasunog, talagang uubusin talaga lahat ng ari-arian mo niyan, and especially yan mga damit. And isa pa sa napansin sa area nila, kaya medyo mahirap pag nagkakaroon ng mga ganitong sakuna is iisa lang ang entrance at saka exit ng mga tao. So kung saan ka pumasok, doon ka lang din lalabas.
Ay, dito, inabot na to, no?
So parang wala silang exit door ng area nila. So kaya medyo mahirap pag mga ganitong sitwasyon.
Ah, dito sa inyo? Ah, ubos yan. Saan to pwede ibigay? Ay, saan to pwede pala ilapag? Diyan na lang. Oh, sige. Dito na lang. Oo. Hindi, nakatali yan. Oh, sige. Ito na, ito na. Alin mo na lang, saluhin mo na agad. Kasi babagsak yan eh. Hindi, dito na lang kasi tinakip ko lang yan, butas eh. Bumigay. Ito na. Ayan, saluhin mo na. Ayan. Oh, sige, ano? Kaya mo. Ayan. Oh, so. Oh. Magkano may sobra, di pamigay mo na lang sa iba. Ah, ito, ginagawa lang talaga to. O ngayon lang. Ang ginagawa.
Kasi nga ano, wala na sila. First time
Buti hindi ito nadamay itong bato na to. Hindi ito. Yung may ano, may mga sampay.
Yung gilid na yun,
Ah, nadamay din yan.
marami ang bahay dyan.
Oo. Teka lang ha, kunin ko lang yung cellphone ko. Ah, ubos nga no.
Lightweight na kasi yan.
Ah, ubos nga.
At pero na ko nasusunog dito.
Pag ano, yung binigay ko, mga ilan ang pamilya mabibigyan mo doon, tingin mo?
Tingnan natin, i-ano ko sa...
I-chat mo na lang ako pag kinulang. Kasi hindi ko rin, marami pa naman kaming stock doon na pwedeng ibigay. Kasi nga, di ba, may business kami na sa damit. Eh, mga sale items namin yun. Eh, pamigay na lang din namin. Kasi ngayon,
Sabi nga ni Mama, ano ito nga rin, galing to sa ano, patrabaho dati na
kahit damit man lang, di ba, malaking bagay na.
oh, katulad ng bahay na wala sila dito kasi nang fire eh. Kaso pinapaalis na nga.
Pati damit, ubos.
Yung mga wala talaga. Marami na naman na pumunta. Sabi nga, nasa pinsan ko lahat yung mga ano. Kaso, ayun nga lang, sana nga lang bumalik na kasi mahirap.
Ito, buti hindi nadamay, oh.
Taas yung,
Ah, taas sila, nasunog.
sa amin, katulad sa amin, taas.
Kasi kahoy yung taas nyo.
Hindi.
Bato din.
Bato yung loob niya. Pinasok.
Pinasok pa rin, no?
Ang sa taas ako, saka yung kapatid ko. Lahat ng gamit ko, tapos ang dinala ko lang, ito. Ito sa kapitbahay ko ito. <laughs>
Ayun, malaking bagay yun kasi medyo madami yun eh.
Tumama ko.
Ah, sa akin po galing yun?
Nalimutan ko kung anong year kita classmate, pero alam ko high school.
High school. Anong section ka ba ng third year?
Hindi ko na maalala.
Hindi mo na matandaan?
Tawagan mo sila pag...
Fourth year ako, SOF ako eh. SOF 2.
Ah, hindi. Baka third year na, hindi na ako
Ako third year kasama si Julio. Classmate mo si Julio.
Ah, baka nga.
De Vera.
Ah, yung matangkad.
Hindi.
Hindi ko na maalala.
Walang matangkad sa tropa namin.
Parang alam ang pangalan mo. Di ba ano ka dati? Sa Mondelez?
Oo.
Kasi ang problema dito, yung mga labas. Meron dito, pero hindi ng silong.
Ayun.
Kaya pagka sinasabi kong naglaro ng ano, posporo,
Kailangan talaga.
yan, sa bubo sa bahay nila.
Ay, ito yung bahay nila.
Sa puntong ito, nagpaalam na tayo sa kanya. At nangakong babalik kung sakaling kailangan pa nila ng mga damit.
So yun, tapos na ang ating misyon. Sana marami tayong pamilyang natulungan para doon, and kung kulang pa yon, eh wala namang problema, eh magdadala ulit tayo. Nasa 30 families pala ang naapektuhan ng sunog na ito. So ito, gagawin ko na siyang commitment time na magkakaroon ng natural disaster, sakuna, katulad nitong sunog. Asahan nyo, sigurado magdo-donate ako ng inyong mga kinakailangan. O kung kaya pa, magdo-donate tayo ng ibang mga pagkain in the future kung sakali lang na ng pagkakataon. So yun, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Peace.